Arkitekto, ano ang ambag mo? Ito na naman ang isang episode ng Ang Arki Mo Naman!
Na naman!
Okay, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa arkitekto. Ano bang ambag ng arkitekto sa lipunan? Bakit ang daming sinasabi ngayon? Ano bang mga sinasabi?
Lagi nababanggit yung arkitekto doon. Samantalang doon sa mga iniimbestigahan, wala namang ni isa doong arkitekto. So ayusin natin yon, no? Ilalagay natin sa tama. <clears throat> At syempre, ang reaksyon natin noon, hindi tama yung paggamit. At nag-release na tayo ng statement na hindi dapat yung ginagamit ang salitang arkitekto kasi yon ay profesyon. Kung nakikita nyo, lahat na nakaupo rito, puro kami arkitekto at medyo disappointed kami doon sa paggamit ng arkitekto sa masamang konotasyon. O, aayusin natin yan dahil pakikita natin ngayon dito sa episode na to kung gaano ka-importante ang isang arkitekto.
Kaya magpapakilala na siya.
So ako nga pala, si Big Daddy Bench. Simulan natin.
I'm Architect Jude Tadeus Estrada, government pa-practice. Okay?
Architect Aaron Angeles, private firm, A plus C Design Consultancy.
Architect Russell, engaged in construction.
Anong una mo marinig yung arkitekto, mastermind nitong corruption na ito? Anong una mong medyo personal na reaksyon?
Well, para sa akin, usually, mabubuti yung ginagawa ng mga architect na ano eh, sa site eh. Kumbaga, tayo nga yung gumagawa ng mga magaganda eh. Na.
Siguro, architect, for the sake sa mga manonood natin na hindi familiar o hindi pa nakagamit ng arkitekto sa buong buhay nila, ano bang kinocontribute ng arkitekto sa isang project?
Yan.
Yan.
Well, sa isang project, hindi naman din yan tatayo kung walang arkitekto eh.
So, baga ang architect nasa top bill ng bawat proyekto. Dahil kung architect-led yung project, siyempre on our training, kumbaga parang kung masusunod, no? At masusunod, arkitekto down to the all the professionals involved, collective, ano yan eh, collaborative effort naman yan eh, di ba? Pero again, para sa maganda.
Para sa maganda.
About sa perspective naman ni Architect Jude.
<clears throat> Sa aking palagay, ano, parang it sounds irritating eh.
Yun.
Nakakainis na para bang sinasabi nila yung mga architects, pag ginagamit yung word na architect in bad plight, kumbaga eh, parang ikaw yung nagplano, naging mastermind ng something na hindi maganda.
Irritating. <laughs> Oh, yun, oh.
Na hindi maganda sa community o hindi maganda para sa nation building. Pangit pakinggan.
Pangit pakinggan.
When in fact, hindi naman din arkitekto yon, di ba?
So, yeah, oo, totoo yun. Tama.
Pero Architect Benji, to your point earlier, ang sabi mo arkitekto, top bill eh.
Yeah.
Eh, di ba parang ganun nga yung nangyari? Top billing nga ngayon eh.
Yeah, oh, top billing, no? Kasi ang ano nila, ginamit nila, parang kumbaga, lagi siya kasing nagagamit. So, hindi lang naman dito sa Pilipinas, kahit sa ibang bansa. Sometimes, kahit nga sa mga palabas sa TV, sine, ganyan, may particular, pag may investigation, may primary suspect, lagi nilang sasabihin yon. This is the architect of this scheme. This is the architect of ganyan. So, please lang, general public, mga ka-arkista, malinaw na malinaw, no, coming from us, we don't like the word na ginagamit ito sa hindi maganda
Okay.
Yan.
because architects build beautiful things.
Ano naman masasabi mo, architect, doon sa iba, may mga sectors na nagsasabi ngayon, grabe, nag-overreact naman tong mga arkitekto. Bakit hindi naman nagrereklamo pag sinabi mong ng doktor? O kaya sa like kunyari sa Miss Saigon, yung manggagancho doon, the engineer.
Engineer.
O, di ba? Hindi naman nagreklamo, but daw parang ang may ingay bigla about this usage of the, ano bang masasabi mo sa mga kapatid nating engineer at kapatid nating doktor?
Well, ako personally, no,
Oo.
Engineers, mga kapatid, hindi namin kayo kaaway. Kayo'y aming katuwang sa hanap buhay. Malinaw na malinaw yan. Siguro, ipagkakataon, lagi tayo pinagka-clash. But in the real world, hindi mabubuhay ang isang project kung walang engineer din, kung walang architect, kung walang foreman, kung walang leadman, at walang construction workers.
Mm-hmm.
Diba? So sa isang project lahat tayo, sama-sama, tulong-tulong. Ang gusto lang nating i-point dito, may kanya-kanyang specific function. No? Ngayon, going back to the question, sabi nga, <clears throat> nababanggit yung dinoktor, na dinoktor yung dokumento. No? Pero hindi nila sinasabing inabogado. Hindi nila sinasabing ni-nurse. Hindi nila sinasabing in-engineer.
Mm-hmm.
Hindi nila binabanggit. Ano pa ba? O, banggitin na natin. Nandito na tayo. Kinongressman, senador. Di ba? Walang mga ganong term eh, na kinokonote yung bad things.
Mm-hmm.
Siguro, ganun na lang, no? Educate namin kayo. Please, refrain from using architect doon sa masamang gawain. Mastermind, criminal mind, godfather, kung ano yung ano yan. Pero, again, sa iba, kung di sila nagre-reklamo, this is your turn now to support our claim. This is the best time now to tell everyone na ang bawat profesyon pinaghirapan, pinag-aralan, mahirap kumuha ng lisensya. At para banggitin nyo lang sa masamang gawain, no.
Please. Sana.
Darating yung araw, wala na rin papayag magninong sa binyag.
Malamang.
O kaya sa kasal.
O bakit?
Kasi sinabi mo kanina, Godfather.
Oo, kaya nga. Yun nga yung sasabi ko. It's a deterrent. We like to know kung ano, on the positive side, kung ano yung role ng arkitekto para maintindihan ng ating mga ka-arkista kung ano yung role ng isang arkitekto. Like you, Architect Jude, from the government. O ano ba ang role ng isang arkitekto?
<clears throat>
Ano, paano nakakatulong? Anong ambag? Yan.
Sa government kasi, pagka-arkitekto ka, no, ikaw yung ano eh, parang nagde-design eh. On top ka lagi diyan eh.
Ayun.
Hindi po pwede na nandun ka sa mababang level. Kaya lang, nagiging pangit lang yung imahe dahil sinasabi nila na ikaw yung nagiging mastermind. Ikaw yung chief planner eh. Yun ang pangit na ano na pakinggan.
So, kino-correct natin ngayon yun.
Kino-correct natin yun.
Oo.
Hindi maganda, hindi maganda. Sa government naman kasi, sundin mo lang yung ano eh. Kung ano yung technical specifications na sinabi doon sa plano, kung ano yung nandun sa TOR, yung sinasabi namin ng terms of reference.
TOR.
Terms of reference.
Terms of reference.
Hindi SOP, ah.
No.
Ay.
Okay, TOR.
Oh, TOR.
TOR, okay.
<clears throat> Yun doon sa contract. Pagdating sa bidding, kung sino man yung winning bidder. Sundan mo lang yun, wala magiging problema eh.
Yes.
Walang smooth ang operation.
Yun.
Kaya nga doon sa opisina namin, lagi ko sinasabi sa department ko, i-avoid natin yung mga ganyang nangyayari. Yung mga ganyan. Sundin lang yung ano eh.
Just follow.
Sundin lang talaga yung kung ano yung nasusulat dun sa kontrata.
Kontrata, oh.
Walang problema.
Being a project architect, ang trabaho kasi niyan, kailangan nabasa mo yung plano. Yung plano comes from the consultant. So, meron diyang architectural plan, structural plan, fire pro, electrical, mechanical. So, nandyan lahat yon. So, kailangan ma-integrate mo yan. Tapos, during the construction, kailangan lahat ng conflict sa drawing, kasi kanya-kanyang design yan eh. So, lahat ng conflict sa drawing, dapat nakita mo na yon bago pa gawin. So, yun yung ginagawa namin.
Napaka-importante nun.
Yun ang ginagawa namin na dapat, tapos wala dapat delay. So, lahat ng protocol, lahat ng pagkakasunod, yung sequence, no? Kasi pagkatapos mo i-shop drawing yon, kailangan ipa-approve mo yun doon sa consultant. Kailangan bumalik yon. So, dapat, pag bumalik yon, dapat yun na yung for implementation nun.
Implement. Oo.
Eh, may nangyayari din minsan na eto na yung for implementation, wala pa yung shop drawing mo. So, dapat maiwasan mo yun. Pero may solusyon pa rin.
Oh, meron.
Kasi ikaw na mismo yung didirekta dun sa consultant para within the day, within that hour, eh, ma-implement. Pero as much as possible, dapat wag mangyari yun. Dapat ahead ka. So kaya kami, kunyari, ang
Ahead.
One step forward.
schedule namin nasa Nasa basement pa lang kami. Dapat yung nagawa namin sa drawing, yung nabasa namin plano, dapat nasa ground floor na. Ang pinakamasaya lang na part ng sa building kasi puro high-rise ang ginawa namin. Ang pinakamasaya lang nun yung typical na. Kasi yung isang plano na yon, wala na, dire-diretso na yon.
Paulit-ulit. Paulit-ulit na.
So yun yung mga ano lang, mga maraming papel. Hindi lang yun sa perfect na sitwasyon. Meron din mga imperfect na sitwasyon.
So, kumbaga, sa madaling salita, no, para maintindihan natin mga arkista, yung importance ng arkitekto sa implementation ng project, siya pa rin. Kasi sa design aspect, ano, then lalabas yung specifications,
Siya pa rin. Lahat.
Pati implementation.
tayo susulat niyan, hanggang sa implementation, architects are very important.
Oh.
Kasi, again, yung pag timekeeping dun sa inyong importante, because time is money. And if kapag hindi na aayos yun, na-implement, malulugi tayo.
Yung resources mo ma-deplete yan.
At ayaw natin yon.
Magkakaroon ka ng problema sa resources.
Yes, and so on and so forth.
Sa logistics.
Ano yan eh? Logistics, dire-diretso yan.
Buti na-clarify niya na high-rise yung mga project.
Very important.
Ano? Kaya sabi niya kasi kaya nasa basement ka pa lang, nasa ground floor.
Oo. Oo.
Sabi ko, taas naman ng ground floor.
Oo nga, taas yung ground floor.
Oo nga eh.
Pero,
Hindi, ano yun? Limang basement.
limang
Yun. Kasi nga
Oh, eh.
basement, oo.
high-rise.
High-rise nga kasi.
Limang basement yun.
Oh, at least vertical tayo, no?
<laughs>
So, sa private practice, Architect Aaron.
Puro drawing ka lang ba?
Yeah, private practice.
Oo.
Oo.
Hindi,
Drawing ka lang daw eh.
Hindi, mga arkitekto mahilig mag-drawing eh.
paano to? Magmula, siguro start natin sa, para sa mga future clients natin, ano?
Pero kailangan implement.
So, may kliyente, lumapit sa iyo, Architect Aaron, gusto ko magpa-design. How do you take that? Saan papasok yung pagiging arkitekto dito?
Step 1.
Una, syempre, pag may client na lumapit sa'yo, bigyan mo siya ng magandang quote. Yung hindi ka talo. Paano mo mabibigay yon? Syempre, papaliwanag mo. Kasi ito yung kadalasan na nangyayari sa ano eh, sa yung mga kliyente natin or mga tao, hindi sila parehas natin mag-isip bilang arkitekto. Hindi nila alam yon. So, karamihan, totoo to, sasabihin nila drawing lang yan eh, ganito.
Yes.
Papaliwanag mo sa kanila, nagbabayad ka ng staff, ng office, ng kuryente.
The value.
Oo, at hindi nagtatapos doon. Pag natapos yung bahay mo, binabalikan pa ng arkitekto yan eh. Pwede ka pa rin magkonsulta sa arkitekto na, "Architect, babaguhin ko to." 'Di ba? Hindi nagtatapos sa drawing. And then, hindi rin yan nagsisimula sa drawing lang.
Yes.
So, nagsisimula yan pag na-establish mo na yung connection sa client.
Noted, ah. Hindi kami taga-drawing.
So, Aaron, anong masasabi mo dun sa mga, ano, sa mga naging mga kliyente na hindi binalikan ng arkitekto nila?
Well, para sa akin kung hindi ka binalikan ng arkitekto mo, either may ginawa ka sa kanya or may ginawa siya sa'yo.
Ayun.
'Di ba?
Para sa akin, hindi tama eh na hindi ka binalikan. So, you have to settle things. 'Di ba? Either may nangyari sa inyong maganda or hindi maganda, pagtagpuin nyo. So, kung hindi niya na-deliver yung drawings or yung tamang specification sa project, sabihin mo sa kanya kung bakit hindi mo siya binayaran. Or kung ikaw naman yung client, ay kung ikaw naman yung architect, tas hindi ka binayaran ng client mo, sabihin mo sa kanya. Kasi lahat yan, ano eh, sa construction, tawag dito, communication is the key.
Yeah.
Kung hindi mo kinakausap yung client or yung foreman mo or yung leadman mo, welder, magkakaroon ka ng problema kahit sa staff mo. So that kinakausap mo sila.
Naman.
Communication, sa kontrata, I think, di ba?
Oo,
Dapat naka-outline kung ano yung may expect.
lahat naman to, it will go into a contract. Meron tayong official contract, ano, yung tinatawag na architect owner agreement.
Kung mahal kumuha ng arkitekto, ano yung presyo ng hindi kumuha ng arkitekto at nagkamali yung project?
Exactly.
Diba?
Oo. That's a warning.
So, mas mahal yun.
Sa arkitekto, sigurado.
Sigurado.
Yan.
Totoo yun. Sa arkitekto, sigurado.
Sa QCCom, meron din tayo.
QCCom,
Masaya, may dangal,
may dangal.
Yan.
mayabang.
At mayabang.
<laughs>
So sa mga future bashers,
If you need to convince a potential client to engage an architect, ano yung one word na yun? Na parang one, pag sinabi mo, para ka lang kumindat na.
Yan. One word, ah.
Sa akin, Sa
One word.
One word. Para ma-convince mo.
akin sa government practice, integrity lagi.
Integrity.
Integrity.
Solid.
Big word.
Solid.
I love you, Architect Jude.
Thank you, thank you.
I love you too.
Okay.
Hindi ako to convince.
Integrity.
Yung malasakit. Malasakit.
Malasakit.
Care.
Care.
No, we care.
Actually, may sample ako nun. Tinanong, kasi ano, <laughs> hindi kasi naalala ko lang, yung isa naming client, tinanong, meron siyang pinagawa dun sa ibang contractor.
Hindi, one word lang, pare. <laughs> Go ahead, go ahead.
Tapos after na pagawa niya, sumablay. So tinawag niya kami.
Ah,
Tinawag niya kami. So pinakita niya yung mga problema. Tapos ang sabi ko, "Ma'am, pwede po natin gawin tong ganito. Kaya lang yun band-aid solution. Wala tayong gagalawin na iba. Ito yung gagawin. Pwede po ito. Pero kung kami po yung tatanungin nyo, dapat gawin natin yung tama. Kasi para hindi na po natin babalikan.
Ulitin.
So, ganito po gagawin. Magtatagal nga lang po, mga 2 weeks, 3 weeks, ganyan. Pero kung yung band-aid po, kahit bukas po, tapos na yan. Binigyan ko siya ng option. Ang tanong niya naman sa akin, "Architect, kung ikaw ang may-ari niyan, ano yung gagawin mo?" Sabi ko, kung ako po yung may-ari at meron naman po akong pambayad, eh gagawin ko po yung tama. So siguro sa atin, sa practice natin, Ang lagi lang natin ilalagay na pag may ginawa tayo, kailangan isipin mo na ikaw yung gagamit, ikaw yung titira, ikaw yung gagamit.
That's a good thought.
Kasi pag ikaw yun, titipidin mo ba yung sarili mo or gagawin ba yung band-aid? Siyempre, ang gusto mo yung pangmatagalan, yung ayahay ka na after nagawa, ayahay ka na.
Shortlist mo. So you care about the welfare of the project.
Yes.
So you care about the future na Oo.
Tsaka sa client.
So Oo.
Panatag ang loob mo.
Oo, ganon. So makinig kayo sa mga solution architects.
How about yung ating presidentiable? Ay, si Architect.
Hindi ako ah. Hindi ako nagsasalita. Binubuksan ko lang yung portfolio ko eh. Tapos ang Hindi, joke lang.
Naks.
Yabang! Commonwealth Chapter!
Yeah, okay.
Hindi, joke lang. Ito pinakatumbok na one word para sa paano mo makukumbinsi ang client na kumuha Sulit.
Sige, ipana mo dun.
Tapos, <laughs> sulit.
Sulit. Kasama yung tawa.
Sulit.
<laughs>
<laughs> Siyempre tayo, kinray tayo ng Panginoong Diyos bilang ating punong arkitekto. And binless niya kaming tayong lahat. Kahit na anumang profession po yan, gamitin natin sa mabuti.
Gamitin sa mabuti.
Katulad ng paggamit ni Architect Jude sa kanyang trabaho bilang government employee, ni Architect Aaron sa kanyang private practice, integrity ang very important, no, sa gobyerno. Kay Architect Aaron naman, sulit.
Sulit.
So yun nga, no, you can afford us. Just talk to us, no. And of course, kay Architect Russell naman, malasakit, may puso.
Malasakit.
Architect Angel?
Yan ang handog ng arkitektong Pilipino sa mundo. Yan ang ambag.
Ambag. Solid.
At as always, lagi nyo na lang tatandaan. At the end of the day, huwag kang magreklamo. Kasi ang arki mo naman,
Na naman!